Yan, what's up mga idol? Magandang umaga sa inyo. Meron tayong N MAX B one dito na i-reset natin. Pagtapos natin linisin yung ano, yung I S C controller niya, controller. Yan, gumagana sa N MAX B one natin, no? Sa mismong diagnose, alani-, analisa, yan, settings. Makikita niya kung paano ko binuksan yung diagnose, analisa dyan. Tapos nakapasok tayo sa E C U ng N MAX B one. Yan, tinitignan natin yung mga ano niya. Idle speed control valve. Ayan, error fault code. Malfunction history code. Yan, meron siyang error thirty-seven. Kaya natin lilinisin yung I S C niya. Ayan, forty-six dati yan siguro sa battery na nalobat. Hindi na nag-charge. Tapos ito yung buburahin natin. Tapos natin linisin yung I S C niya. Yan. Lilinisin muna natin throttle body niya ngayon. Bago natin burahin yan, no. Yan. Lilinis muna tayo dyan ng I S C. Yan. Okay, kalasin ko muna yung kaha mga idol. Then, yan, napakarumi ng mismong throttle body niya at saka ng manifold. Lilinisin natin yan, no. Yan. Tapos, kabit na ulit. Then, diagnose, Yamaha. Makikita nyo yan, lagi akong system select, control unit. Okay, on. Hindi na ako nag-ano dyan, hindi ako nag manual select kasi minsan ayaw gumana talaga pagka ganun ginagawa ko. Kaya system select palagi. Yan, on. Sundin lang natin yung ano, on, off, on. Yan. Tapos service maintenance. Yan. Mode diagnose, analysa, off, switch. Okay. Tapos on ulit. Yan. Waiting lang tayo hanggang sa makapasok na sa E C U.
Yan. Tapos punta tayo sa I S C Erasure two. Ay, I S C pala, I S C Value Erasure. Pupunta tayo dyan sa I S C Value Erasure. Hanapin lang natin. B B A, Headlight Relay, Idle Speed Control, Error Fault Code, Malfunction History Code. Mamaya natin burahin yan. Yan, dyan tayo pupunta. Enter. Para mag zero. Yan, zero na mga idol. Yan. Okay na ang ating unit. No? Okay na yung mga idol.